Hi.
Hi, can I have two large French vanilla?
Anything else?
Ayun lang.
Drive to go.
True daw, drive through.
Oh.
Kasama ko na namin ngayon ng nanay namin, ano? <laughs> Yung kapatid ko nandun bumibili ng pagkain, no? Eh na ho. Oh, ano?
Outfit check.
<laughs> Mga 10 pating to pare, oh. Ha? Tama naman yung ano ko, oh.
Wow! Ilang galunggong malibi. O kuha dyan.
Yung sardinas ko. Ano yung kasama ko? Puta kasi, tol, saan ka pa pupunta?
Init!
Alam mo, nakaganyan ka pa.
Jordan.
Swimming, oh. I'm pretty little baby. Ang galing, oh, nasa likod lang namin, oh.
Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over.
Nasaan na? Dami naming nahuli. Oh, isa. <laughs> Yo. Tol, gising! Gising na, tol! Gising! Tol! Tol, gising! Tol! Gising na, tol! Tara na, alis tayo!
Bakit?
Puntahan tayo!
Saan?
Punta tayo dun!
Ang gising ko na eh.
So, panibagong araw, panibagong vlog ho, ano. At no, ay pupunta kami doon sa ano, pupunta kami sa doon sa ano, pupunta kami doon sa ano, pupunta kami sa at pupunta kami sa <laughs> samahan niyo na lang ako. <laughs> Yun, no? Kumpleto, oh. Ah, ito isa, oh. Parang ang sarap mong tignan dyan, pre. <laughs> Parang ang sarap-sarap mo, ah. <laughs> Ngayon, papunta na ho kami doon sa... Saan tayo pupunta?
Malay ko.
Doon sa... Di pa tayo nakakalayo. Gastos. <laughs> Parang sumusobra. <laughs> Parang sobra na yan, ah. 60 na yan.
Oh.
Naman.
Yun oh, first stop. Nandito kami ngayon dito sa ano, oo. At yun, pakaganda. Ano? Picture na ko sila. Nakakahiya yun. Yun oh. Ganda, sir, oh. Dry stack stone walls. When someone German brain you know, iskelo siya doon, oh. Tawag dyan, ijet iske. Ano, no? Malamig ba yung tubig? Parang hindi siya nilalamig. Ang ganda dito, guys. Ayan o, ASMR. You know, anak ng pogi, oh. Oh, shit. You know, anak ng pogi, oh. You know, so our next destination na tayo, destination tayo, guys, no? <laughs> Popo pa mag-English. Umiinom pa to, oh. Sarap. Tamis po.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight.
Canada Day nga pala ngayon, ano, mga kaibigan. Happy Canada Day, no? Woo! Ito pala kami sa aming second stop. Nasaan tayo? Taal Lake, no?
Pwede ba dito?
Oh. May nakita kami dito magandang ano, view. Oh my God. This is amazing. This is beautiful, man. This is very beautiful. Here at the Renen's Beer Cub. Here are the details. Uh-huh. Look at this. Look at this. Come on now, like. Come on. This is beautiful, man. Oh my God. This is beautiful, man. This is amazing. This is very beautiful. Oh my God. This is beautiful. Woohoo! Ang ganda, oh! Woohoo! <laughs> Woohoo! Grabe, sobrang lamig ng tubig na to. Alright. Woohoo! Good view. Pero hindi ito yung pinuntahan natin dito. Ano ba yan? Tignan ko nga to.
Baliktad, gago.
<laughs> Baliktad. <laughs> Wow! Oo, walang kwenta. <laughs> Woohoo!
Pagkalipas ho ng 1 oras at 30 minutong paglalakbay.
Dito na ho kami, ano? Daming tao. Dami palang tao dito. Ano, uwi na tayo?
Veterans yan.
Respect. Daming tao pala, oh. Daming tao pala, no? Woohoo! Sabi may whale daw dito. Sabi-sabi lang naman yun.
Tara. Ito, parang natae lang. So we are here at the Atlantic of Antartartar. As you can see, it's our first time here in the Atlantic Tartar. So if you can see there, that's the mountain of the Taal Volcano. <laughs> And we're in here in the big waves and like that. There's a bird there flying and we're waiting for the whale to show. Look at that. This is the Atlantic of Tartartar, guys. Ang ganda dito. Ayun oh, yung magkabilang dulo ng ano. Astig. Lumayo-layo ho kami ng kabagya. Muntik na ho kaming malunod. Umabot ho hanggang dyan ang tubig. Hanggang dyan.
Hindi kita makita sa daan. Hindi ko alam kung saan pupunta. Alam ko nasa tapat ako ng bahay niyo, pero nakita ko mama mo.
Naglalaro. Tingin ka. Naglalaro yung aso. Picture ng picture eh. Oh, pipicture na kita. Yung may buhangin para astig oh. Oh. Boracay. <laughs> Oh, tol, oh, bibidyo kita. <laughs> Bibidyo ko kayo. Picture. Oh, may Boracay. Oh. Ooh, astig oh. Panis. Kita tol oh. Astig yan oh. Umuulan ng buhangin. May buhangin. <laughs> Picture kita, tol. Tumakbo, tol. Picture nga kita eh. May buhangin. <laughs> Wala, natakot siya sa aso. Yun oh. Pauwi na ho. Pauwi na ho ang mga kulubot. <laughs> Yun oh. Kung nag-enjoy kayo ngayon oh, like nyo yung video na to, ha? Saan? Pwede pala mag-fishing eh. Wala, hindi ko dala yung ano ko. Sana all nagpi-fishing. Ano kaya meron dyan? Trout? Tsaka pating? Dagat yan, di ba?
Fresh water yata.
Fresh water yan. Yun, kung nag-enjoy kayo, no? Like nyo itong video na to. Goal ko ngayon eh maka-reach ng 100 subscribers bago matapos ang summer. Yun, oh. Yun, salamat sa panonood. Bye-bye. Yun oh, ganda. Yun oh. Yan, daming good shit dito oh. Yun. <laughs> Woohoo!
Oh.